MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Eksena nga ang bumungad sa social media matapos mag-viral ang departure moment ni Miss Universe Estonia two thousand five, kung saan literal siyang inilagay sa isang transparent box na parang Barbie doll habang papunta na sa Thailand para sa Miss Universe twenty twenty-five. Maraming mga pageant fans ang napa-react sa kakaibang gimmick na ito dahil hindi lang ito creative, kundi talagang pang-pageant viral moment. Ayon sa mga netizens, ganitong eksena raw ang siguradong gusto ni Mister Nawat, na kilalang mahilig sa mga pasabog at attention-grabbing scenes sa mga international beauty pageants. Ngayon, marami ring nagsasabi na sana raw ay gayahin ito ng pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo. Dagdag pa nila, magandang pagkakataon ito para maging engaging at mapansin agad si Ahtisa pagdating niya sa Thailand. Alam naman natin na magiging bahagi si Mister Nawat sa ilang segment ng Miss Universe Organization, kaya malaking plus kung agad siya makakuha ng spotlight. Para sa mga netizens, know when to peak, ika nga nila. Dapat daw ay pasabog agad si Ahtisa sa arrival pa lang. Hindi lang sa damit o makeup, kundi pati sa overall presentation, dapat daw ay talagang stand out para magmarka sa international fans. Kung si Miss Universe Estonia nga ay nagtrending sa kanyang creative departure look, siguradong mas bongga pa kung ang Pilipinas naman ang magpapatrending sa kanyang arrival scene sa Thailand. Isa lang ang malinaw, lahat ay naghihintay ng pasabog ni Ahtisa Manalo.